Good news mga kaibigan, available na po ang ating mga plaka dito sa Region 4A. Ito po yung Calabarzon mga kaibigan, na ito po yung nakita natin sa kanilang post na meron na pong plaka or available na po yung plaka at i-release na to sa mga dealer. So nakalagay po dyan mga kaibigan ay available plates motorcycle private series release to dealer. So base dun sa pagkakaintindi natin ay release to dealer. Ibig sabihin mga kaibigan ay dinala na po yung ating mga plaka doon sa dealer. So ano ba ang merong plaka? Anong number ang available na merong plaka? Mga kaibigan, magbibigay ako ng sample. Ito may nakalagay po dito na D101MA hanggang D999MA. So ibig sabihin kung sakop po nun lahat, eh available na po yung plaka natin. So tignan nyo po yan sa post natin yan kung meron or kasama ang inyong mga plaka. Check nyo po agad sa inyong ORCR kung meron na pong plaka ang inyong ORCR at tignan nyo mabuti dito sa mga nakapost natin na mga available na plaka dito sa LTO Calabarzon o Region 4A. Meron pa nga dito mga kaibigan, no? D101JZ hanggang D999JZ. So maraming marami po ang available na plaka at release to dealer na yan mga kaibigan. So ayan, no, pinost po natin yung mga available na motorcycle private series. So ibig sabihin mga kaibigan ay pwede na po tayo magpunta sa ating mga dealer, pwede na po tayo magtanong or pwede tayong mag-check. Baka mamaya kasi nadoon na yung ating plaka na matagal na matagal na nating inaantay. Kasi alam naman natin at alam din naman ninyo na sobrang tagal na nating inantay ang mga plaka na yan. Ngayon, saan ba available to? Inulit ko mga kaibigan, ito po ay available pa lang muna sa ngayon sa Region 4A. Ito po yung Calabarzon, ito po yung Cavite, Laguna, Rizal, Quezon. So, yan po yung Calabarzon na tinatawag natin. Kasama din yung syempre yung Rizal. Ayan mga kaibigan. So, kayo, kung nasaan man kayo dito sa Calabarzon o sa Region 4A, pwede na po kayong magtanong, pwede na po kayong magpunta sa inyong mga dealer kung available na po yung inyong plaka. Puntahan nyo po ito Monday to Friday. Mas maganda para meron silang office hour kasi ganun ang mga dealer eh. Ang kalimitan mga dealer ay Monday to Friday o Monday to Saturday lamang po sila nagbubukas. At mas maganda, eh, kung magtatanong po tayo, eh, magtanong po tayo ng mahinahon mga kaibigan, ha? Kasi marami sa atin ang galit na at minsan eh, nagkakasagutan pa sa mga ibang manager o ibang dealer kasi nga tumatagal yung ating mga plaka, mga kaibigan. So maging mahinahon po tayo sa pagpunta sa mga dealer at makipag-usap po tayo ng maayos. Hindi po masasagot ang ating mga katanungan kung mainit po ang ulo natin at magtataray po tayo. Okay? So pwede nyo i-save to mga kaibigan sa screen or pwede rin ninyong i-screenshot para mapakita ninyo sa inyong mga dealer. Kung gusto nyo naman mga kaibigan, pumunta kayo sa page ni LTO Calabarzon or LTO Region 4A Calabarzon. Ayan mga kaibigan, i-follow nyo or i-like nyo yung page nila at makikita po ninyo yung pinost kong yan na mga available na plaka na nirelease nila sa mga dealer natin. Okay? So yun lang mga kaibigan, nag-update lang ako sa inyo tungkol sa ating mga plaka. Okay? Yun lang, maraming salamat. Bye-bye. Thank you.